Yeah, sige sister.
Naa ko'y pangutana. Ang usa ka tawo pwede ba kadaghan magpabautismo?
Sumala sa Filipos 4:4, atong basahon ni Filipos, sister, ha? Episo. Episo 4:4. Dili Filipos. Episo 4:4 paingon sa 5. Nag-ingon ni may usa lamang kalawas ug usa lamang ka espiritu, ingon nga may usa lamang kapaglaom ug usa lang niini gitawag kamo sa Dios. May usa lamang ka Ginoo, usa ka pagtuo ug usa ka bunyag. Usa ra gyud, sister, ang bunyag. Dili na kinahanglan nga daghanon pang bunyag. Pero sa Katoliko, naa poy bunyagan sa Katoliko pag-usab bisag nabunyagan na siya sa laing relihiyon, tungod kay ang nagbunyag niya dili man Katoliko ug wala siya dawata sa Katoliko. Munang bunyagan gid siya sa simbahang Katoliko. Kay ang tinuod nga bunyag naa sa simbahang Katoliko nga mao'y gitukod ni Kristo. Kung nabunyagan sila sa lain mga kuan naman na sila, kining lipat-lipat, may na siya mulipat-lipat. Kaya ang gamito nila mga igsoon, ang Biblia nga King James Version, ang nabutang dito, bautismo. Bautismo, hoy, mga igsoon, bautismo bantay mo. Kay ilaron ra mo ana. Kanang bautismo, kinatsila ang tao na, di na binisaya. Uy! Maabtan mo na ng mga mangingilad. Bautismo kuno, usa ka bautismo, wa pa mo bautismo he. Kay nabunyagan ra mo, wa mabautismo he. Ang bautismo kinatsila, ang in English sa bautismo, baptism. Ang bunyag, ang in English, baptism. Pag-abot na to sa in English, parehas na ng mga wakwaka na. Bunyag o bautismo. Ang in English, baptism. Munang bantay mo ang mga mangilad ninyo pagsulti. Nga wa mo mabautismo he, nabunyagan ra mo. Dili, parehas ng bautismo o baptism. Ang ila din bugat nga ang baptismo gikan kuno sa Griego nga baptiso, nga buot pasabot pagtuslob. Tinuod na siya gikan sa baptiso nga pagtuslob, pero wa nila tan-awa ang baptiso. Dunay daghan nga mga buot pasabot sa baptiso. Dunay gani baptiso nga panghugas. No? Abi man sila, sige ba ingon silang baptiso? Wa ba magyud sila yung mga diksyonaryo? Ako doon ako'y diksyonaryo. Hebreo, English Dictionary, Greek English Dictionary, Latin English Dictionary. Doon na yung taon miniana. Munang di may mailad nila. Ganon.
Ay mo tuo na na, sister, na mo duol yung wa mo mabunyagi, wa mo mabautismo eh. Pangutana, unsa in English sa bautismo? Unsa in English? Moingon man sila baptism. Unsa in English bunyag? Baptism na parehas na sila wakwak. <laughs> Ila lang tang ilaron, lipat-liparon, lipat-liparon, lipaton niya ng mga termino sa pinulungan nga atong gigamit. No? Nang bantay ta. Last two nga pangutana.